Hello po mga kalaki, magandang hapon po sa ating lahat. Siyempre, five P M na po mga kalaki at siyempre po ngayong February seven po ng five P M. Abay, maya-maya, takbo na tayo sa mga suki nating outlet ha. Mamigay na, mag, ano na tayo, tumaya na po tayo sa mga lotto outlet natin. Ayan po. At syempre po mga kalaki, sa mga masusugid nating mga followers dyan na nakatutok po rito ngayon, abay tutok na kayo rito dahil narito na po ang mga may dumaan kasi. Ayun, tinitigan ko. Ayun, nakita nyo. Ayun, may dumaan. Sabi niya, oh. Sabi niya. <laughs> At syempre po mga kalaki, ito po mga kalaki, tutok na po kayo rito dahil po ang mga ibibigay po nating mga lucky numbers ngayon ay sinumada po natin ngayong mabuti mga kalaki para po ito sa mga, uh, mga may problema dyan ng mga sa pang-hospital nila, pang mga panggamit ng mga uh, pambili ng gamit ng anak nila, sa pambili ng bigas. Naku, napakarami ko pong nababasa. Nawa po, palarin po kayo sa mga lucky numbers na ibibigay ko ngayon dahil ito na po, ibibigay na po natin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre mga kalaki, tutok na kayo rito dahil ang mga lucky numbers namin talaga naman pong inaabangan at talaga naman pong itinataya po ng mga karamihan natin. At ang maganda nito, naranasan niyo ba mga kalaki na tumaya kayo ng two digit na binigay ko sold out? Di ba? May nagpapabati. Sige, batiin kita mamaya. Di ba? Naranasan niyo yung sold out? Kasi nga, lahat po talaga ng mga binibigyan natin ng mga lucky numbers po, umaga pa lang sinusold out na nila. Ganun po sila nagtitiwala sa atin kahit three digit. Kaya mga kalaki, ito na po, hindi na natin patatagalin. Tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers ang ibibigay namin sa inyo ngayon na po mismo mga kalaki. Kaya ilista mo na, kunin mo na ang listahan mo, tutok na rito. Ito na po, umpisahan natin sa two digit lucky numbers. Number three at number nineteen. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number twenty-six at number five. Ang pangatlo po, number eight at number twenty-four. Ayan po mga kalaki ang two-digit lucky numbers. Isunod naman natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number nine, number four at number four. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number eight, number two, number zero. At ang pangatlo po, number seven, number one at number eight. Ayan po mga kalaki ang pangatlong three-digit lucky numbers. Isunod na rin po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number seven, two, three, eight. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number six, nine, one, seven. At ang pangatlo po, number eight, three, nine, nine. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin mula sa two digit, three digit at four digit. Pwede nyo po yan ilaban sa S T L, sa National at sa mga uh, Lotto outlet mga kalaki. Pwede po yan. Ang lucky numbers namin pwede abroad at Pilipinas po mga kalaki. Okay, at bago po natin ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers sa mga bago po sa vlog namin para makatanggap po kayo ng mga uh, lucky numbers araw-araw, everyday, dapat naka-follow po kayo sa legit na account namin. Okay, hanapin nyo po sa Facebook nyo ang Red Parunquin po, ayan, at i-check nyo po ang followers mga kalaki. Siyempre po may three hundred thousand uh, plus na po tayong followers mga kalaki. Ano po? At syempre po mga kalaki, tutok-tutok na po rito dahil ang mga legit na account namin, sinasabi ko po, ah, Red Parunquin na. At syempre po may second account tayo, Red Parunquin din, ah, naka-yellow t-shirt ako na may twenty, na may fifty thousand followers. At syempre po YouTube. May YouTube po tayo, Red Parunquin po na may sixteen thousand five hundred followers at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin. Syempre TikTok. May TikTok po tayo, four hundred twenty-three thousand followers mga kalaki ang TikTok natin. Kaya tutok, tutok, tutok na rito mga kalaki ha. Abangan nyo po mga kalaki ang mga lucky numbers natin para po sa inyo. At syempre, sa mga masusugid nating mga followers dyan, tandaan nyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito, walang bayad pag in-upload ko sa Facebook, YouTube, TikTok. Private consultation po ang may membership fee. Good for three months po mga kalaki. Okay, kami po ang magbibigay. Ako mismo, mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa Lotto Pilipinas at abroad na ilalaban mo sa loob po ng three months. Wala po itong pilitan. Sa may gusto na matutukan at maalagaan kita sa mga lucky numbers mo, magpa-member ka na. Message ka na sa messenger ko, usap tayo mga kalaki, bibigyan pa kita ng discount. Habol ka na mga kalaki dahil una-unahan lang po. Hindi lahat po sinasali ko sa private consultation member. Kahit may pera kapag hindi kita isinali, hindi ka makakasali. Tandaan niyo po mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, gusto ko po tulungan ng mga taong talaga nangangailangan mga kalaki. Kaya binuksan po natin ang private consultation para po ma matulungan, matutukan ko po kayo. P M na po kayo, message na po kayo sa akin sa messenger ko. Sir Red, pa-member po, may discount po mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, bago po natin ibigay ang mga lucky numbers abroad, ito na po ang five digit lucky numbers. Kunin mo na ang listahan mo, ibibigay ko na ngayon na. Number fifteen, number twenty-nine, number thirty-seven, number thirty-four, number thirty-one. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number eighteen, number twenty-three, number twenty-six, number thirty-five, at number thirty-eight. Ayan. At bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers mga kalaki. Kaya eto na po, tutok-tutok na. Narito na po, unahin natin ang lucky numbers na una na six digit, number forty-two, number thirty, number twenty-four, number seventeen, number nine, at number thirty-three. Yan po yung unang six digit. Ito na po ang pangalawang six digit lucky numbers. Number sixteen, number nineteen, number twenty-five, number thirty-seven, number thirty-two, at number twelve. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ngayon pong alas singko ng hapon. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At guess what mga kalaki ha?
Pupunta po kami ng Baguio. Hello po mga kalaki. Baguio, here I come! Ayun na po mga kalaki. Bukas po nasa Baguio City na po ako mga kalaki. Hello, hello po sa mga kapatid natin dyan mga sa Baguio City. Humanda na po kayo mga kalaki dahil Baguio, here I come. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin, inaalagaan po yan ng three days bago po natin palitan. At ito po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa pamilya. Ayan po. Pamilya Alcantara. Ayan po sa, ano to? Las Piñas City, Manila. Hello po sa inyo sa mga walang sawang panonood dyan. Pamilya Alcantara. May Alcantara din, din po dito sa amin sa Nueva Ecija. Hello po sa inyo. At syempre po sa mga masusugid po nating mga driver dyan ng tricycle driver po sa may Alcala, Pangasinan. Uy, hello po sa Alcala. Alcala. Diyan ba'y masarap ang mais o ang mais yata sa, saan ba'y masarap ang mais? Basta Alcala, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po at shout out po, isa-shout out ko rin po ang aking best friend. Hello po kay uh, Ruel Angelo de Vera. Ayan po kay Ryan Ilagan, kay Wendy Leon, at sa partner nila kay Jamie, at sa Indiano niya, at syempre po kay Ruel doon po sa, hello po dyan sa mga taga Canada po. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat sa panonood po. At Baguio! Andyan na ako! Baguio, andyan na ako!